Usaping uh, legal ngayong uh, araw, nag-issue ng mga radio challenge ang uh, Philippine Coast Guard o ang P C G laban sa tangkang paglapit ng uh, Chinese uh, Coast Guard o C C G sa dagat na malapit sa Zambales na bahagi ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng bansa itong uh, Biyernes, January twenty-four. Sinabi ng uh, P C G na matagumpay na napahinto ng B R P uh, Cabra ang C C G three one zero three mula sa paglapit sa Zambales, ngunit kalaunan ay pinalitan din ito ng mas malaking barko, ang C C G three three zero four. twenty sixteen pa nang maglabas ng uh, desisyon ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague, uh, Netherlands na pabor sa Pilipinas at sinabing walang legal na basehan ang nine dash line ng China, maging ang reclamation at iba pang aktibidad na ginagawa nito sa karagatang sakop ng Pilipinas. Kaugnay na nga usaping yan, makakausap natin ang uh, distinguished professor mula sa Department of uh, International Studies ng De La Salle University at International Affairs Analyst, Professor Renato de Castro. Magandang araw, Professor De Castro. Welcome back sa Usaping uh, Legal. Kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at uh, napapanood din ho sa P T V.
Uh, magandang umaga, attorney. Kamusta po kayo?
Uh, mabuti naman ho ako, Professor De Castro. Sir, uh, mula sa pag-deploy ho no, ng monster ship sa dagat na sakop ng Pilipinas hanggang sa tangkang paglapit sa Zambales, tila mas nagiging agresibo na ang China sa simula ng taong ito. Ano ho ang mensaheng gusto nilang iparating dito?
Well, ang sabi, oh, ang description dyan ni uh, Colonel Raymond Powell ng Seagate, no, na isang analyst din, ito ay isang kaso na tinatawag niyang intrusive patrol. Intrusive, no? Talagang pinapasok niya yung mga exclusive economic zones ng mga bansa dito, no, Pilipinas at of course Malaysia, para ipamukha sa atin na kaya nilang, kumbaga, uh, magpatrol doon, mag-conduct ng patrol. No, kaya nila mag-operate within yung exclusive economic zone ng mga maliliit na bansa dito sa Southeast Asia.
At kaya nga ho sila, sir, lumalapit. Ngayon, malapit na ho sila sa Zambales at talaga namang pinapaalis din sila ng ating uh, mga barko. Ganun ho ba yun?
Oo, ganun talaga. Talagang, kumbaga, ano yan, tunggalian yan. No? Ito, of course, yung intrusive patrol ng China, isa tong parte na tinatawag nating gray zone operation. No, paggamit ng dahas, ng pressure, uh, short of actual use of force, no, na hindi gumagamit ng kinetic. So, nasa stage tayo na talagang gumagamit ang China ng gray zone operation. At yung ginagamit niya dito, yung Chinese Coast Guard tsaka yung Chinese Maritime Militia. Pero nakikita lang natin ngayon yung Chinese Coast Guard, white. Pero usually, no, pag nagkukonduct ang China ng gray zone operation, sa likod niyan, nandyan yung barko ng People's Liberation Army's Navy.
No, o, uh, ano lang ako, bakit hindi nire-report ng Philippine Coast Guard? Pero ganyan ang standard operating procedure pag naggagawa, nagsasagawa ang mga Chino ng isang gray zone operation, at specific dito sa kaso na nakikita natin dito sa monster ship, yung intrusive patrol na ginagawa nila. Kaya namin magpatrolya, kaya namin saliksikin ang karagatan nyo sa loob ng exclusive economic zone nyo.
Alright sir, uh, sinabi ni National Security Council uh, spokesperson uh, Jonathan Malaya na ito nga hong patuloy na agresyon na ito ng China, no, sa kanilang monster ship at mga barko ay isang anyo ng escalation at uh, provocation. Ano ho yung uh, reaksyon nyo ho dito?
Well, ganun talaga. Uh, ini-engage nila tayo talaga sa isang gray zone, no? Again, measure short of war, pero nevertheless, coercive, aggressive. At of course, indikasyon to ng China na talagang balak nila manakop. No, nag-umpisa dyan. Pag nataboy nila ang mga mangingisda natin, nataboy nila ang ating Coast Guard, na-prevent nila mag-operate doon ng Philippine Navy, well, in a way, uh, kontrolado nila yung teritoryo na yon. Ganong kalawak,
At yun nga ho sir, no, dahil sa illegal na action ho na ito ng China, nahihirapan ng yung mga mangingisda ho natin, yung ating mga kababayan na mangisda sa ating uh, sariling karagatan. Ano ho yung maaaring gawing aksyon na ito ng ating bansa para dito sa ating mga mangingisda kahit uh, pansamantalang makabalik ho muna sila doon sa uh, karagatan?
nag-agree ako sa iyo, no, sa mga mangingisda, pero ang talagang target nila dito yung ating sambayanan, ang mga ordinaryong Pilipino. Pinamumukha na sa atin na kaya namin mag-operate sa inyong exclusive economic zone at dapat tanggapin nyo na. Wala kayong magagawa. Mas makapangyarihan at madami ang uh, barko ng Chinese Coast Guard at of course People's Liberation Army's Navy. Wala kayong magagawa sa atin. Of course, ang direct impact niya na naapektuhan yung mga isda. Pero ang talagang, ang, kumbaga, ang talagang pinupuntay nila, ang pinupuntirya nila, yung, yung pananaw ng ating sambayanan. Kaya dapat tutulan natin. Huwag tayo pumayag. Hindi natin, hindi katanggap-tanggap ang ginagawa ng mga Chino.
So sir, sinabi nyo kanina, uh, towards na nga ho ito talaga, talaga sa pananakop. So aasahan ho natin na sa buong taon mas iigting pa itong ginagawang agresyon ng China.
Oho. At hindi lang dyan, no? Uh, katulad nga yung pagtutol uh, ng China sa pag-deploy uh, dito ng Typhoon missile, no? Hindi lang, kumbaga, hindi lang uh, nakikialam ang China, kumbaga hindi lang tayo pinapaalis sa ating teritoryo, sa ating maritime entitlement, nanulut, uh, kumbaga nakikialam pa ang China sa ating, kumbaga, kasarinlan, sa ating sovereignty. Sinasabi ng China anong dapat natin gawin, anong hindi dapat natin gawin. So nakikita natin yung talagang malawakang gray zone operation ng China. Hindi lang sa karagatan, miski dito sa nangyayari sa ating loob ng teritoryo ng Pilipinas.
Di ba?
Alright sir, uh, nakakabahala nga ho talaga yung mga ganyang uh, statement mula sa China. Nitong uh, nagdaang linggo naman ho, no, ay formal na nanumpa na bilang bagong uh, presidente ng Amerika si Donald Trump. Sa tingin niyo po, paano ito makakaapekto sa ating uh, suliranin at uh, tensyon nga ho dito sa West Philippine Sea?
Well, tatandaan nyo, no, sa unang termino ni President Donald Trump, doon nagsimula yung tinatawag nating tunggalian ng Amerika at saka China. Kompetisyon, ang term nila competition. No, noong two thousand seventeen na talagang, uh, kumbaga, tatapatan na ng Estados Unidos kung ano man ang ginagawa ng China sa technology, sa ekonomiya, sa South China Sea at sa punto ng o pananakot ng China sa mga alyadong bansa ng Amerika. So, tinuloy yan ni President Joe Biden at may of course indikasyon na itutuloy pa rin ni Donald Trump kung ano ang sinimulan niya noong two thousand seventeen. Nakikita na natin sa pag-appoint niya, no, kay Secretary of State Marco Rubio na nung sa kanyang uh, hearing niya, confirmation hearing niya, sinabi niya, no, na dalawang bansa kumbaga ang hinaharap ng China, no, Pilipinas at Taiwan. So hindi ko nakikita magkakaroon ng pagbabago. Makikita ko pa ang pagtindi ng pangtunggalian ng Amerika at China, no, sa lahat ng larangin, sa ekonomiya, sa technology, sa geopolitics, sa larangan ng uh, you know, military build-up. So, ayun, ayun ang nakikita ko.
Uh, ito naman sir, no, sa dinami-dami ho ng mga diplomatic protest ng ating bansa laban sa China, ano pa ba yung mga dapat nating gawin ho sa ng ating bansa para matigil na itong uh, tumitinding uh, agresyon ho na ito ng uh, China?
Una pa, natin ang pananaw na determinado, makapangyarihan at talagang mananakop ng China. Ang dapat natin gawin, uh, kumbaga, palakasin natin ang ating sandata sa Coast Guard, lalo na ang hukbong dagat natin. Puntahan natin, tinatawag nating strategiya ng ating gobyerno na Comprehensive Archipelagic Defense Concept o C A D C. No, na dapat talaga uh, palakasin natin ang hukbong dagat natin. Pero bago natin mapalakas ang hukbong dagat, importante ang pagkakaisa. No? Uh, nasa karagatan natin, pag, uh, kumbaga, nalulubag pa sa isang bayanan, dapat tayo magkaisa na ating, kumbaga, mag-away-away pa tayo dito. Kanin pa natin ang ating presidente, papatayin natin ang presidente ko. Dapat alisin na natin. Alisin natin yung mga kababayan natin talagang kumbaga nagkakalat pa ng fake news at of course, operation ng Chino.
Sir, medyo choppy lang ho ang uh, linya ho ninyo ah.
Okay. Uh, dapat importante magkaisa tayo sa bayanan kasi talaga nakikita natin sa natin, nakikita natin kung paano sila nakikialam sa ating kasarinlan. Dapat pagkakaisa ng ating sambayanan.
Sir, Professor Renato de Castro, uh, you were saying ho kanina dapat talaga magkaisa ang ating uh, bansa, no, para ho tutulan itong pananakop ng uh, China.
Hello, yes.
Sir, ito yung uh, sinabi nga ni uh, retired uh, Senior Associate Justice Antonio Carpio na dapat maghain na daw ng pangalawang arbitration case ang Pilipinas laban sa China. Ano po ang uh, reaksyon niyo ho dito?
Maganda yan, no? Kasi talagang natatakot din ng mga Chino pag gumagawa, uh, nagpa-file tayo ng case kasi nalalagay sila sa spotlight. No? Kaya nga sabi nung kanilang isang analyst, si uh, Professor Wu, mag-develop rin sila ng mga, kumbaga, abogado na kaya tayong tapatan. No? Ang tinatawag dito ng China, and of course part natin yung tinatawag na lawfare. Dahil hindi tayo, hindi natin kaya harapin ang uh, People's Liberation Army's Navy, ang Chinese Coast Guard. Ang paraan lang natin para mapantayan sila, eh mag-file tayo ng case sa Permanent Court of Arbitration, no? Uh, pero again, it's an executive decision. So depende yan sa desisyon ng ating Pangulo ngayon. Katulad rin sa desisyon ni President, ang nasirang President Benigno Aquino the third, no? It was an executive decision on his part na of course talagang nagbunga naman, no? Na, na, nalagay natin kumbaga sa spotlight, and of course lumabas yung July twelve, two thousand sixteen arbitral ruling na although binabaliwala ng mga Chino, pero madaming bansa na sumusuporta di, uh, doon. So sang-ayon ako sa rekomendasyon ni retired uh, Associate Justice Antonio Carpio na talagang panahon na para pag-isipan natin, and of course again, ang ine-emphasize ko, at the end of the day, decision pa rin yan ng ating Pangulo kung magpa-file tayo ng case. Kasi magastos yan. And of course, pag nag-file ka ng case, uh, ilang taon yan bago lumabas. Pero tingnan natin, kasi siguro ang gagawin na naman ng China, i-ignore niya to, pero eventually lalabas na naman yung decision. Pero importante yan.
Ayan ho, sir, tama nga ho yun na talaga namang pinapakita natin sa international community kung sino talaga yung lumalabag sa ating uh, mga international laws nga ho. No? Panghuli na lamang ho, sir, ano ho ang mensahe nyo sa ating uh, pamahalaan at uh, sa ating mga kababayan hinggil sa usaping ho na ito ng uh, China?
Babalik ako doon sa aking binanggit kanina. Importante dito ang pagkakaisa. Napakalaki, makapangyarihan, mayaman, determinado ang China na talagang sakupin ang ating karagatan, i-deprive tayo ng maritime entitlement at even makialam sa ating uh, you know, sovereignty, no, na hindi tayo pwede pumalag sa China. Importante talaga na magkaisa ang bawat Pilipino.
Ayan ho, very well uh, said, Professor Renato de Castro. Maraming uh, salamat ho sa inyong uh, oras, Professor uh, Renato de Castro.
Ah, nandito ako palagi, Attorney, kung kailangan yung makapag-usap sa akin at uh, magkaroon tayo ng uh, talakayan hinggil sa mga issue na talagang na, na-apekto ang ating sambayanan.
Maraming salamat po, uh, Professor. Si International Affairs Analyst Professor Renato de Castro. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text ng inyong mga katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.